Magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan. Kung nasan man kayong panig ng mundo, nasa Pilipinas, nagbabakasyon o nagtatrabaho, nagpaplanong umuwi ng Pilipinas. Kahapon nga lang po ay naglabas ng bagong uh, advisory ang uh, etravel kung saan nagkaroon po ng mga changes dito sa etravel dahil nga po dun sa mga nangyaring incident nitong mga nakaraang araw. Ano po ba ang pagbabago dito sa etravel? Simulan na po natin, huwag na natin patagalin to. Sa mga dati na pong nakapagbakasyon sa Pilipinas at may mga account na po rito sa etravel, ang gagawin nyo lang po para makapag-login, pagpunta lang po rito sa may login portion, lagyan nyo lang po yung email address and password. Wala po nagbago doon sa pagla-login, ganun pa rin po. Sa mga first time vacationing, okay, kung mga wala pa tayong account dito sa etravel, para makagawa po tayo ng account natin dito, kailangan lang po natin i-click yung create an account. Pag-click po natin ng create an account, mayroon po dyan lalabas na enter email address. Kung may mga email address po tayo, make sure po yung ilalagay nating email address, yung active email address na alam natin yung password. Okay, bakit po? Kasi po, kapag nag-enter tayo dito ng active email address, okay, make sure po nakalagin tayo sa mga mobile phone natin o sa mga laptop natin dito ha. Para kapag in-enter natin dito yung ating ilalagay na email address as i-register natin sa etravel, pag click po natin yung continue, may marireceive po tayong O T P. Ano po ba yung O T P? Ayan, O T P po, one-time password. Okay, yung one-time password po na yan, isesend sa atin yan ni etravel sa nilagay nating email address dito, at yung O T P po na yan, kapag kinontinue natin, may lalabas po dyan na uh, boxes. Okay, i-enter po natin doon yung mga number na marireceive natin sa ating email address na nilagay natin dito. Okay, and then, kapag na-receive na po natin yung O T P, na-enter na natin, ang susunod po dyan, create password. Okay, magki-create po tayo ng password. Tandaan po yung mga password po na gagamitin natin, kailangan yung madaling tandaan. Pero wag po natin i-share sa iba. Hindi po yan parang jowa na sineshare natin sa iba. Joke lang po yun. Okay, sa password po natin, kailangan eight characters po ang gagamitin sa password. Okay, walong karakter. Okay, kailangan po may capital letter, may small letters, at may special characters. Katulad po ng hash, asterisk, at may number po. Okay, para maging unique yung mga password natin.
And then, kapag okay na po tayo doon, magiging successfully registered na po yung ating email address sa etravel. Dito naman po tayo mapupunta. Okay, hindi po tayo agad-agad makakapag-register sa etravel. Kailangan po muna nating fill upan itong personal information. Okay, bago po tayo makapag-proceed sa actual registration ng etravel. So let's say tapos na po tayo sa ating, uh, etravel, nakapag-create na po tayo ng password, nakapag-click na po tayo ng continue, dito na tayo sa ating personal information. Kailangan po natin munang ilagay yung ating personal information. Unang-una po, napaka-importante, dito po sa part na to, may makikita kayo itong take a photo or upload a file. Okay? Kailangan po natin mag-upload ng picture kasi pag hindi po kayo naglagay ng picture dito, hindi po kayo makakapag-proceed. Pag click nyo po yan next, wala pong mangyayari. Naka-stuck lang po yan dyan. At yung mga picture po natin na i-upload dito, make sure po maliit lang yung file. Okay? Kasi kung malaki yung file ng picture na i-upload natin dito, hindi po yan makakapasok. Lalabas lang po error. So make sure po maliit lang po. Paano po makaka-create ng maliit na file ng picture? Napakasimple lang po mga kabayan. Gumamit po ng camera three sixty para maganda at gwapo kayo sa inyong mga picture na ilalagay nyo dito. Okay. Kapag nag-take ka ng selfie, gamit ang mga cellphone nyo sa camera three sixty. Okay. Pag-click nyo po ng take ng picture nyo, huwag nyo pong i-upload dito directly yung picture na kinapture nyo sa camera three sixty. Ang gagawin nyo po, i-view nyo po sa mga cellphone nyo, okay, yung picture nyo, tapos i-screenshot nyo po, then save. Yung pong in-screenshot nyo na picture galing sa cellphone nyo, yun po yung ilalagay natin dito. Sa ganung paraan po, liliit yung file ng picture. Kasi kung originally po, nag-take kayo from camera three sixty, medyo malaki po yung file ng picture na yon. Pero kung binyo yung picture niyo sa cellphone nyo, in-screenshot nyo, at in-re-upload nyo rito, liliit po ang file ng picture. Yun po ang simple hack mga kabayan para makapag-upload ng picture dito sa etravel. Okay.
Amazing!
Sa personal information po, ano po bang kailangan natin ilagay dyan? Unang-una po, syempre, hindi tayo foreigner. Okay, Pilipino po tayo. Yan, Philippine passport holder. Pangalan, ilagay po dyan, unang pangalan. Apelido, kasarian. Okay, kailan po kayo pinanganak? Kung may number po sa Pilipinas, ilagay po. Yan po ang number natin. Pwede tayo mag-text mate pag uwi natin ng Pilipinas. Yan. Tapos, citizenship. Hindi po tayo foreigner ha. Pilipino po tayo. Yan. Country of birth, Philippines. Passport number, lagay po dyan.
And then, passport issued. Saan po in-issue yung mga passport natin? Sa Kuwait ba? Sa ibang bansa ba? Sa Pilipinas ba? Bahala na kayo. Passport issued date. Kailan po ba in-issue yung mga passport natin? So, yan po yung mga kailangan nyong ilagay dito sa part ng personal information bago po tayo makapag-proceed sa ating declaration. Kapag okay na po yan, click lang po natin tong next. Yan, at dito naman po tayo mapupunta. So, ito na po yung ating travel registration. Okay? So, sa travel registration po, yun po, yan po yung mga information na kailangan nating ilagay dyan. So, syempre, magta-travel tayo by air. Sasakay tayo ng eroplano. Yan. So, i-click nyo lang po, arrival, entering the Philippines. Click nyo lang po yan. And then, uh, continue. After po nyan, lalabas po dyan yung, uh, travel details, Philippine arrival via air. So, ilalagay nyo po, ano po bang trabaho nyo? Okay, example, trabaho natin ay yan, airline crew. And, uh, after po nyan, uh, dito po sa part na to, ano po yung purpose of travel? So, yan po, ilalagay po natin dito. Ito po yung pinagdidebatihan. Ilagay nyo po O F W para hindi kayo maharang sa custom. Yan po, purpose of travel, O F W. Yan. Para automatic, agad-agad, meron tayong entitlement for hundred fifty thousand pesos. Yan, para hindi tayo matulad kay kabayan. Tapos, traveler type, aircraft passenger. Yan. So, dito po, destination upon arrival in the Philippines, syempre, residence po tayo. Okay, doon po tayo nakatira unless mga foreigner tayo, pero hindi tayo foreigner kasi nga O F W tayo. O F W. Yan. So, dito po, pwede nyong i-tick yan. Okay, same as permanent country of residence. Ibig sabihin po yung mga ibang details na maa-add dito later on sa mga ibang portion ng etravel, yun po yung mailalagay or lalabas, mag-a-appear yung address nyo sa Pilipinas. Uh, name of airline. Okay, name of airline. So, ilagay po natin dyan, Kuwait Airways. Okay. And then, uh, flight number, four one seven four one eight. Example lang naman po yan. Okay. Country of origin po, Kuwait. Okay, kasi doon tayo manggagaling na bansa, Kuwait. May nakita po ako sa mga comment, country of origin daw po, Pilipinas. Wala pong ganon. Ang country of origin po, Kuwait or Dubai, Saudi, Oman. Uh, kung saan man kayo bansa nang galing. Okay? So, yan po. Tapos, date of departure, lagay nyo lang po dyan. Nakalagay po rito, ito po yung nakalagay dito na transit kung may connecting flight kayo once na nag-arrive kayo sa Pilipinas. After ng arrival nyo sa Pilipinas, may connecting flight pa kayo. Let's say sa probinsya. So, ilagay nyo yan dito. Okay? Kung wala naman kayong connecting flight, iwanan nyo lang yan. Leave as blank. Punta na kayo agad dito sa may airport of destination. Okay? Ilagay nyo lang dyan, Ninoy Aquino International Airport. Okay? Terminal one.
Date of arrival. So example, lagay natin ang arrival natin is fifteen. And next lang po tayo. Okay, and then next po dito, lalabas naman po yung sa part ng health declaration. Sa health declaration po, wala na po dito masyadong iniintindi kasi tapos na po yung COVID time na yan. So click lang po natin, no and no. Okay, next. After po natin yan po, lalabas po dito yung bagong important information baggage declaration. Napakarami pong sinasabi dyan. Yan. So siguro naman po, hindi naman po siya mahirap intindihin. Basahin lang po natin. Ang bottom line lang po rito, kung mayroon po tayong masyadong mga mahal na item, katulad po ng ginto or kung ano-ano man na tingin natin ilalagpas na one hundred fifty thousand, lalong-lalo na kung less than five years. So pasok po dyan yung isang taong hindi nakauwi, dalawang taong hindi nakauwi, tatlong taong hindi nakauwi, apat na taong hindi nakauwi, less than five years po. Entitled po tayo sa one hundred fifty thousand pesos worth of na dinala natin doon, uh, brought or sent sa Pilipinas. So, additional po rito, gusto ko lang i-highlight kapag po mayroon tayong dalang pera, okay, na more than ten thousand dollars, kailangan po natin siyang i-declare dito sa declaration. Okay? Sa baggage naman po, kung mayroon tayong mga goods or item na hindi pangkaraniwan, ginto, masyadong marami, kailangan natin i-declare dito sa baggage declaration. Sa pera naman po, more than fifty thousand pesos, kailangan rin po siyang i-declare. So yan po, nakalagay po dyan kung ano po yung mga pinagbabawal na item. Basahin nyo na lang po kapag nag-fill up kayo nitong etravel. Yan. Andito rin po yung sa terms and condition, katulad nga po nung nasabi ko kanina tungkol sa pera, fifty thousand pesos, kailangan nyo po siyang i-declare. And then, nakalagay din po dyan yung mga terms and condition. Pagkatapos, kung tingin nyo naman, hindi naman siya applicable sa inyo at make sure lang talaga na wala kayong kailangang i-declare bago kayo mag-click ng no. Kasi pag nag-click kayo ng no dito, tapos may nakita ang custom sa inyong mga gamit na hindi nyo dineclare dito, ay siguradong magkakaproblema po tayo. So let's say wala naman po tayong kailangan i-declare, lahat okay. Okay pa sa all right ang mga baggage natin, ang mga pera natin, wala tayong masyadong malaking dalang pera. So i-click lang po natin yung no. Okay, after po nating uh, matapos yung uh, portion na yun, dito po tayo madadivert sa other travel details. So ilan po ba yung uh, below eighteen years old natin kasama? So let's say may dalawa tayong anak na minor, lalagay natin dalawa. Tapos, ilan po yung adult na nagta-travel? Let's say ikaw po tsaka yung asawa mo, ilagay natin dito, dalawa rin kayo. Tapos, tatanong po dyan, first time visiting uh, Philippines. So kung first time nyo po bang pupunta ng Pilipinas, syempre hindi. Pilipino tayo, ilalagay nyo dito, no.
Okay po. Tapos, ito po, your last departure date from the Philippines. Kailan po kayo huling umalis ng Pilipinas pabalik ng abroad? And sa number of baggage po, sa check-in, normally po, dalawa yung uh, check-in baggage natin. Tapos, isang hand carry. Kapag okay na po kayo dito, click nyo na po yung next. Yan. So, dito na po tayo sa pinaka-importante at bagong part ng uh, declaration, which is yung maglalagay tayo ng signature. So, mag-sign na po tayo dyan. Okay, sign lang po. Yan, example, ganyan. Kapag nakapag-sign na po tayo, click lang po natin yung next. Yan, tapos, i-review lang po yung mga information na nilagay nyo kung tama na po ba lahat. Check nyo lang po kung tama lahat. Let's say okay na po lahat. Yan. So, click nyo lang po yung submit and then voila, yan na po. Congratulations. Ayan na po yung ma-generate na Q R code. At yung Q R code din po na yan ay masasend din po sa inyong mga email once na natapos na kayong mag-registered. So, nakalagay din po dyan sa may Q R code nyo without baggage declaration kasi wala tayong dineclare, without currency declaration kasi wala rin tayong dineclare na currency na more than fifty thousand pesos at ten thousand U S dollar. So, ganun lang po kasimple mga kabayan. Huwag po tayong masyadong mag-iisip na mahirap yung pag-register sa etravel kasi madali lang naman po siya. Kailangan lang po natin ay basahin yung mga instruction para hindi po tayo malito at magkamali. Okay? So, kapag tapos na po, pwede nyo pong i-download yung Q R code directly po sa inyong mga cellphone or pwede nyo siyang makuha or i-screenshot kapag nakita nyo nasend na sa inyong mga email address. So, yun lang po mga kabayan. Ngayon naman po, pagkatapos nyo mag-register sa etravel and then later on na-realize nyo mayroon kayong maling information na inalagay sa inyong etravel. Abay, pwedeng pwede nyo pong ma-edit yan. Ang gagawin nyo lang po ay mag-login po kayo sa inyong etravel account. Login. Okay. Pag nag-open po yung inyong etravel account, lalabas po dyan yung inyong account na dito sa gilid. At ito po yung inyong travel history or yung ginawa nyong etravel. Ang gagawin nyo lang po dyan, click nyo lang po yung edit. So, pwede na po kayong mag-edit nung etravel nyo. Okay? So, nakalagay po dyan, next, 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 next. Hanapin nyo lang po yan kung saan part kayo nagkamali. Tapos, next, next, next nyo lang hanggang sa maitama nyo na po yung maling nagawa nyo dito sa etravel. Maraming salamat po sa inyong panonood at kung hindi pa po kayo nakafollow sa ating YouTube channel, ini-invite ko po kayong mag-subscribe para lagi tayong updated sa lahat ng balitang O F W or mga trending na balita na nangyayari sa social media. Maraming salamat po sa inyong panonood. Have a nice day.